Morning! Andito kami sa may kamatisan, ah. Tingnan niyo ang kamatis. Ang dami ng bunga. Shupi? Shupi, shupi. Oh. Tingnan niyo guys. Ang ganda ng bunga. Malamig. Malamig dito, malamig. Oh, may dates dito. May dates, may kamatis, may broccoli. Ang ganda dito. Ang lamig-lamig. Tingnan mo. Oh, tingnan mo ang kamatis, oh. Wow, ang ganda. Ang laki-laki. Akin na. Akin na. Akin na. Kukunin natin. Tara. Tara. Nag-tour kami sa farm ko. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo. Ha? Tingnan mo. Halika. Halika. <laughs> Oh, tingnan mo ang dates, oh. Nasisira lang, hindi kinukuha, hindi kinakain. Sayang. Eh, makaon kasing kinaon sing langaw. <laughs> Makaon kasing kinaon sing langaw, hindi naman kaon. Hindi ka na. Ari oh, ari oh. Ari oh, tanawa ang ilang nga dates perti kaguba. Sayang kaayo. Nan. Di ba? Sayang. Ila kamatis oh, oh. Ara oh. Kamatis nila oh. Damo kamatis nila oh. Ara ko gapamutot ang iban oh. Na, gapamutot pa siya. Pwede na ni kaunon ah. Di ba? Pwede na nakaunon, guys. Di ba? Kaya gasayang-sayang lang ang amon-amo sang pagkaon kay damo sila sang pagkaon. Pero wala sila kabalo ang ibang tao, wala gakaon sa isa ka adlaw kay isa lang makakaon. Tapos ginasayang-sayangan lang nila. Ay, nalimtan ko na naman Ate Heinz. Oh, shout out dira sa akon mga upod sa piyak nga ano atong upod ko. Sa piyak nga tawag sini. Sa pihak nga balay. Si Bebs Cabaluna, si Joy Joy Mandal, si Ate Maylin. Shout out dira sa inyo. Ari kami di sa Abdali. Oh, di ba? Amo na amon nga farm oh, ay nga ano nga chalet, balay sang amo. Ginapahimo pa ang iban. Para may mga trabahante sila. Oh, di ba?
Diba? Ito, lapad ka siya. Lapad siya. Lapad kayo ang farm nila. Ito, daw planta, oh. Na, namo na ang farm ni Madam. Ato dito, oh, ara si Baba dito, oh. Utod sang bana ni Madam. Ato, oh. Ato, oh, na. Ato sa punta, oh, kamatisan yapon na dito nga dagko. Del Monte ato. Kwanto siya. Daw native nga kamatis. Ato. Mga pisa ta, guys. Kay bago lang ta nakamata, guys. Mga pisa ta, guys, ha. Para nindot ang birada ba. Guys, no? Mga pisa ta, ha. Okay, bye. Bye-bye.